D O H bukas sa investigasyon sa ghost health centers. At para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, ibalita mo.
G B Balita Express. Balita Express.
Bukas ang Department of Health o D O H sa anumang investigasyon kaugnay sa umano'y irregularidad sa mga programa nito at ghost health centers. Ito ay ayon kay Health Assistant Secretary Albert Domingo sa isang pahayag na handa ang ahensya sa investigasyon sa Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients Program at umano'y four hundred ghost health centers. Kasunod ito ng pahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na iimbestigahan ng Mayors for Good Governance ang nasabing programa. Kinuwestiyon din ng Kamara ang tinatawag na ghost health centers ng D O H matapos mabunyag na dalawang daan lamang sa anim na daang naitayo ang nasa ilalim ng Health Facilities Enhancement Program ang gumagana. Para sa G B Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G B ninety-nine point nine, Your Good Vibes.